Tito Mar versus ano, ah, Ivana, Ivana Alawi. Tara, panoorin din, sabay-sabay na panoorin. Tara, let's go.
Diyos ko.
Eto na tayo sa kitchen. Let's eat.
Ay, oh my God.
Uy, eto ang drawing ng mga delata ko.
Susubukan ko. Uulitin natin.
And we're going to be having five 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 sardines in tomato sauce.
Hindi,
Sobrang sarap nito, especially with calamansi and sili.
ano, wala talagang karte-arte na ano eh.
So ayan, pagka-open na pagka-open, maamoy mo na
Walang karte-arte si Ivana.
Ay, ito na. Ito na talaga.
sobrang bango.
Ito na talaga.
At talagang ang dami ko maaalala sa pagkain na to.
Kakainin ko na talaga siya.
Walang karte-arte si Ivana.
Kasi ever since bata, yan ang kinakain ko.
Ate!
Si Tito Mar, sigaw na sigaw eh.
And idediretso na siya sa rice.
Ah!
Pwede mo din siya igisa.
Um,
Pero ako, carry na yan. Masarap na.
parang
Let's eat.
Arte.
Ate! My gosh.
May kang arte-arte niya, no?
Mmm, pak. Napapasayaw pa, oh.
Si Ivana, nakakamay lang si Ivana, oh.
At syempre, kailangan ko ng sili para maanghang.
Eh, eh,
Hmm.
<laughs> No, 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 no.
Tingnan niyo naman kung gaano kalaki yung sardinas.
Parang, ang reaction niya, no?
Bonggang-bongga talaga yung
Iba na
Reaction
pansit.
lang. Iba na lang i-challenge nyo sa akin.
ni Tito Mars, parang ano eh, para lang hindi ko maintindihan kung ano eh.
Huwag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya.
Pero si Ivana, ang lakas kumain ni Ivana.
Hindi ko kaya. Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw.
Hmm, salutin ko. Hindi dire itong paborito ano eh.
Pero ate, uulitin ko.
Sardinas ba yun? Nandito.
Mm.
Nakakadiri. Hmm?
Mm.
Halos yata lahat na ng Pinoy nakatikim na ng sardinas.
Kasi nahimatay. Hmm?
Oh, sige. Tatakpan ko ilong ko ha, para hindi ko na maamoy.
Alam nyo guys, basta may pagkain tayo, blessing na yan.
Ano ba yan?
Kaya dapat magpapasalamat
Lapag ko lang to.
Ano, best kumain, oh.
tayo at
Best kumain. So, yun, ano, yun guys, yun, kayo na mismo.